Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love tonight. Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love tonight.
Grabe ang ganda, nakakasilaw. Na liwanag mong dala, ikaw ang ilaw. Sa katulad mo, ikaw ang nakikita. Parang walang bago sa'yo, pambihira. Sa pagngiti mo ay nahulog na naman. Pagkasama ka ang puso magaan. Kahilingan ko sa'yo ay natupad. Kapag niyaya mo sasama ka agad. Grabe ang ganda, nakakasilaw. Na liwanag mong dala, ikaw ang ilaw. Sa katulad mo, ikaw ang nakikita. Parang walang bago sa'yo, pambihira. Sa pagngiti mo ay nahulog na naman. Pagkasama ka ang puso magaan. Kahilingan ko sa'yo ay natupad. Kapag niyaya mo sasama ka agad. Ikaw ang liwanag sa umaga. Halika dito sa'kin sa tabi, kay sumama. Laging inaabangan na makita sa aking harapan. O sa panaginip ko, ikaw ang hinahanap. Kahit saan mo marating ang alapaap. Yeah. Sana sa'kin ka na lang, yeah. Sana sa'kin ka na lang, yeah. Tinamaan na sa iyong ngiti, ang lakas ng iyong dating. Para nasa kalawakan na aking narating. Halika na sa akin sumabay, hawak ang kamay. Sa akin gumabay, maglakbay ng patungo sa malayo. Hindi na magbabago yung pagtingin ko sa'yo. Ikaw ang nagbibigay sa akin ng liwanag ng mundo. Kaya ako narito.
With that drip.
Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love tonight. Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love tonight. Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love tonight. Hey girl, I see you there, waiting for your friend, but you're some other man you wanna love tonight. You wanna love
Pinapangarap kita laging abutin. Alam mo isa pa rin yung gustong hilingin, yung makita kang kumikinang na parang bituin. Sa tuwing nasa itaas tumitingin, minamahal pa rin kita kahit na palihim. Sa isipan ko ikaw ay umuukit, handa ang puso ko sa'yo mapunit kung sakaling dumating ah. Nadala mo na liwanag sa'kin na nagniningning ka. Grabe ang ganda nakakasilaw, na liwanag mong dala ikaw ang ilaw. Sa katulad mo ikaw ang nakikita, parang walang bago sa'yo pambihira. Sa pagngiti mo ay nahulog na naman, pagkasama ka ang puso magaan. Kahilingan ko sa'yo ay natupad, kapag niyaya mo sasama ka agad. Grabe ang ganda nakakasilaw, na liwanag mong dala ikaw ang ilaw. Sa katulad mo ikaw ang nakikita, parang walang bago sa'yo pambihira. Sa pagngiti mo ay nahulog na naman, pagkasama ka ang puso magaan. Kahilingan ko sa'yo ay natupad, kapag niyaya mo sasama ka agad.